Eto na, dahil controversial pa rin ang M I F F, di ba? At nagtay sina Dingdong Dantes at Piolo Pascual. Sa palagay ba ninyo, ah, makatarungan ba ang pagtatay ng dalawa?
Hmm.
Di ba?
Yan.
Yun, makatarungan ba na may tie
Ng
Yes!
sa M I F F, parang ganon, di ba?
Yes, bilang best actor.
Piolo Pascual ng Mallari at Dingdong Dantes ng
Ay, oh, Diyos ko, kinakabahan na naman ako
Rewind.
Rewind.
nito, ha? Ay!
Ay,
Ano ba yan?
Ay, ang ganda ng sa'yo, friendship, maybe.
maybe ako. Maybe, at least, yes.
Yes, makatarungan ba na tie sila, di ba?
<laughs> Yes.
Yun. Palit tayo, gusto mo?
<laughs> Pareho.
Yun. Actually, oo naman, di ba? Karapatan ng bawat award-giving bodies kung sa palagay nila ay tie at parehong mahusay sa kanila, di ba? Siyempre, nagpamalas naman si Dingdong Dantes. Ako nga, di ba, agree-agree ako na best actor si Dingdong Dantes para sa Rewind. Ang galing-galing naman talaga niya. Pero kung nakita nila na magaling din si Piolo Pascual, edi okay, karapatan nila yun, taste nila yun eh. So, makatarungan. Yes na yes, yun.
Siyempre, wala akong choice kundi ipagtanggol to, di ba?
Oo.
Di ba ang kasali lang sa M I F F, yung mga kasali sa Metro Manila Film Festival,
Yes,
Oo, oo, correct.
right?
tama, correct.
So, doon lang nakakoncentrate yung movies. So, ang
Correct.
Correct.
konti naman ng movies, bakit naman hindi talaga lumutang yung best of the best? Bakit kailangan mag-tie?
Okay.
Maintindihan mo kung, ah, kung ilang taon, isang
Buong taon.
Oo.
taon ang cut-off nung nasabing pelikula
Ah. Ah.
Marami.
kung saan marami ang
Ah.
Oo.
naglaban.
Okay.
Kasi mas mananamnam ng winner doon ang pagkapanalo niya kung solo lang niya.
Oo. Oo. Correct.
Okay.
Correct.
Ganun naman ang aking ano ha. Kung halimbawa, kung ibang-iba ang ibang award-giving bodies, ang dami na na naglaban.
Oo.
More than thirty, maintindihan mo, di ba? Or uh, seven or ten silang nag, ano, naglaban, maintindihan mo. Pero itong M I F F, parang ano, parang pwede naman sigurong i-break yung tie at ibinigay na lang sa solo. It's, it's either kung sino ang uh, gusto nilang manalo kay Dingdong or kay Piolo.
Sabi nga ni Rommel Placente, care nyo ba? Diba? Di, gumawa kayo sa sarili niyong award-giving bodies, basta kami, may tie kami. Tie si Dingdong, tie si Piolo, wa, pakirs kayo, keber nyo ba? Parang ganun yun.
Oo.
Diba?
Pero as award-giving body, they can break the tie, tie anytime eh. So parang feeling ko, mas nanamnam nung nanalo kung solo niya yon.
Yun.
Ayan.
Oo.
Pero ayaw mo bang dalawa ang maging masaya kaysa isa lang, na pareho silang naging best actor? Di ba mas masaya na mas maraming napapasaya, na kumbaga eh, pareho namang magaling, mahusay?
Hindi, hindi sa ayaw ko, kaya lang kailangan kong panindigan ng no, kaya dapat isa lang talaga ang manalo.
Hindi, yes na yes.
<laughs> Di ba?
Kahit mas gusto ko yung no.
Oo.
Charot!
Ah, baliktad eh, di ba?
Di ba?
Oh, ikaw, friend.
Ang konti ng nana, ang konti ng naglaban, nag-tie pa, di ba?
Correct.
Oo.
Pero para sa akin, no, parehas naman kayong may punto.
O, hindi.
Hindi, ako
Kumbaga,
Pipili ka.
lang.
kung nag-tie, eh ano magagawa natin? Yun ang desisyon ng award-giving body na first time, at least naging controversial sila, M I F F.
Oh.
Pero yung sa hindi naman pagtatay na ayaw mo naman friendship meal din, totoo naman na sana isa na nga lang yung mas mapipili nila kung isa lang yung the best among the best, di ba?
Best, yes.
Yung ganon.
Oh.
So, Pero yun nga, kay Friendship Roll na eh, desisyon nila.
Oo.
Kayo na lang maggusto nyo, kayo na lang mag-juror. O, wag na kami.
Oo.
Eh, kami to eh.
<laughs>
So, irespeto nyo yung naging desisyon namin kung gusto namin mag-tie.
Tama! Hmm.
Pero, kung sa dami-dami nga ng pelikula na yung pagpipilian, di ba, dapat na isa lang talaga para mas maramdaman, mas mapipil mo. Pero again, kung yun ang desisyon nila, wala tayong magagawa. Pero as much as possible, mas maganda nga sana kung isa lang, di ba?
Gano'n. Parang parang ano pa rin oo, pero sa bandang dulo parang gano'n pa rin.
Yes. <laughs> Dito ako. <laughs> Pero ako, meron akong gustong manalo sa dalawa, pero akin na lang yon.
Hindi, walang tayo walang tie sa debate.
Mahal ko yon. Ah, okay.
Kasi ang dating parang pinagbigyan mo lang yung isa, eh, parang pinasaya mo lang yung
Pinagbigyan lang. Correct.
Yes,
Oo,
isa, 'di ba?
yes.
totoo yon.
Parang gano'n.
'Di ba tama naman ako na anda buti sana
Oo.
Ewan ko lang,
kung maraming
Oh, ano mo
ah, yes kasi ako, eh, charot.
nag-nominate wala na tayo sa
yan?
Wag ko lang, oo,
debate.
Ah.
keme-keme lang, oo.
Oo, oh
Hindi
Pero totoo,
yun.
yung totoo, oo.
pwede i-break ang tayo ng chairman, di ba?
Kasi kasi lalo ako nga naniniwala ako talaga na may deserving talaga na maging best actor na
Oo.
Correct.
kanyang-kanya lang talaga yung trophy, parang gano'n, yun.
Correct. Oo. Kahit na sabihin na, na gusto nyo yung nagtay, meron pa rin talagang isang lulutang na, oh, magagaling naman talaga lahat na maglalaban-laban.
Lulutang.
Pero meron pa rin talagang yung mag, malulutang talaga ng bonggang-bongga, di ba? Pero sa akin, kung sino man, sa akin siya, ako gusto ko siya.
Yes, friend.
Kung sino man
Okey,
Oo, pero again,
siya.
yes, friend.
ah, nirerespeto natin bilang award giving body din kami, ah, ang Star
Ah, di, oh, yes, kami.
Oo.
Awards, baka ma-bash tayo, eh.
Ah, ah,
Eto lang ay for the sake of ano lang, our
arguments.
Pero alam mo friendship kasi, tayo naman buong taon, eh, isang taon, eh, 'di ba?
debate. Oo. Yes, ang
Oo, yun,
Maraming pagpipilian,
dami.
yun ang
Oo, you
eh. Oh,
sinasabi mo.
cannot compare, eh, 'no?
eh eh, ito sampu lang, eh.
Oo.
Oo, tama naman, you cannot compare.
At, at meron pa hindi nga na-nominate eh, di ba?
<coughs>
Na-deserving din ma-nominate. Hindi namin kayo kino-question since kami rin po ay behind the Star Awards, di ba?
Yes. Mm, yes.